Ayon sa isang statistical survey na ginawa sa buong Asia, Pilipino ang nangunguna sa pinaka-stress na tao sa kontinenteng ito. Pumapangalawa naman sa pinakamainitin ng ulo palagi. Kaya naman, ang maliitin at daragin ng isang Pinoy ay isa sa pinakamalaking pagkakamali na ika nga ng mga matatanda ay para ka na rin nagtampo sa bigas.
Mga bobo! Mga bobo!
Taong dalawang libo at labing lima nang makasagupa ng kababayan nating si Eden Sonsona, ang undefeated na knockout artist at isa sa mga top prospect noon sa Super Featherweight Division na si Adrian Diamante Estrella na isang Mexicano para paglabanan ang bakanting W B C International Silver Super Featherweight title. Sa sagupaang ito mga kaibigan, forty to one betting favorite ang undefeated na Mexicano na kumbaga sa weteng, kapag tumaya ka, ang piso mo ay tamang isang libo dahil halos lahat ng manonood ay inaasahan na magiging isang madaling laban lamang ito para sa Meksikano at gagawin palabok lamang sa kartada ang kababayan nating Pinoy, sapagkat sa kartada pa lamang nitong dalawamput dalawang panalo na dalawampu ay tinapos sa pamamagitan ng knockout at walang talo, ay talaga namang iisipin mo na medyo tagilid dito ang dayong Pinoy fighter. Ngunit sa mismong laban, ang inaasahan ng lahat na isang easy fight para sa undefeated na Mexicano ay mauuwi pala sa isang huge upset para sa heavy underdog na Pinoy. Hindi umubra ang pagiging knockout artist nitong si Estrella kay Sonsona kahit ang height at reach advantage nito o ang home court advantage man ay walang naitulong sa kanya sa laban. Dahil nasa kanya man ang halos lahat na advantage ay baliwala naman ito kay Sonsona sapagkat tila alam na ng kamay ni Sonsona ang galawan ni Estrella, o siguro umiral ng kademonyahan ng kamay ni Sonsona kaya gumalaw.
Umiral siguro yung kademonyo ng aking kamay, gumalaw.
Ayun, sapul si Estrella sa pagmumukha. Unang round pa lang ay makikita na ang lakas ng Pinoy fighter. Napabagsak pa nga nito ang Mexicano matapos matamaan ng isang right hook. Ngunit ang ruling ng third man in the ring ay nadulas lamang daw sa balat ng saging itong hometown fighter. Eh sino ba yung walang hiyang kumain ng saging na hindi marunong magtapon sa basurahan? Kung mapapansin niyo mga kaibigan, ay halos puro wild power shot ang binabato nitong si Sonsona na mahiya mo nagwawasiwas ng dos por dos na may pakumbakya sa dulo. Samantalang si Estrella naman ay panay lamang ang jab at tila maingat na nag-aabang ng pagkakataon upang makapagpatama ng isang malinis na counter punch na mahiya mo kuting na tamang abang sa tinapa ng kapitbahay.
Bagamat heavy underdog itong si Sonsona sa laban, pinatunayan naman ito sa lahat na ang ginawa ng kampo ng Mexicano na pangmamaliit at pag-cherry pick sa Pinoy fighter ay isang napakalaking pagkakamali sapagkat ang inaakala nilang easy fight at patabang bulati lamang sa kartada ni Estrella na si Sonsona ay siya palang magbibigay bangungot at wawasak sa malinis na kartada nitong undefeated Mexican prospect na kumbaga sa pagkain, akala mo masarap na embutido ang ulam, yun pala it's a prank lang na etchas ng kalabaw na hinulmang skinless. Halos labing isang segundo pa lang ang nakakalipas nang mag-umpisa ang ikalawang round ay sumapol ang isang napakalakas na looping right hook kay Estrella na mahiya mo na hampas ng pambomba ng puso ang pagmumukha nito.
Gracias, gracias, Pino. Aquí vamos, inicia. Y qué terrible golpe de parte de Sonsona. Decíamos, decíamos que con el volado, con el volado venía a derrotar al mexicano y está tambaleándose, no va a poder más. Y está perdiendo el invicto. Increíble, increíble. Qué sorpresa se está dando aquí en San Luis Potosí. Decíamos, el filipino vino a noquear al mexicano que estaba soltando puros volados de izquierda, que buscaba conectar a Adrián.
Gulat na gulat at tila hindi makapaniwala ang mga Mexicanong fans ni Estrella at napatayo pa nga ang mga ito sa kanilang inuupuan matapos bumagsak ang kanilang pambato. Sinubukan pa naman bumangon ni Estrella, ngunit sa kasamaang palad ay agad din inihinto ng referee ang laban dahil sa tindi ng pinsalang natamo nito. Dalawamput isang panalo, labing isa ay tinapos sa pamamagitan ng knockout, labindalawang talo at may isang tabla. Yan ang kasalukuyang kartada ng kababayan nating si John the Disaster Gemino. Sa unang tingin, iisipin mong walang espesyal sa fighter na ito at aakalain mong isa lamang itong talo ng boksingero dahil sa dami ng talo nito. Yung tipong ginagawang pang tune-up ng mga papasibol pa lamang na boxer. Pero san ka mga kaibigan? Sabihin na nating hindi kagandahan ng record ng fighter na ito. Pero walang boxer ang dapat magkumpiyansa kapag siya na ang makakaharap sapagkat nakakabilaok din naman ang kamao nito. Sa katunayan niya mga kaibigan, kung ating babalikan ang naging laban niya noong taong dalawang libo at labing anim, sa binibuild up na labing siyam at walang talo na undefeated prospect noon ng top rank na si Toka Khan Clary ay nagawa nitong makaskor ng upset. Ito ay matapos niyang inakaut sa unang round ang undefeated prospect.
Peleador nacido allá en Monrovia. Sí, sobre todo la historia triste que ya mencionaba.
Ahora, ahí se protege. Busca conectar el mismo golpe con el que fue noqueado Toca Clary. Sin embargo, vale la pena.
Nito ang ikadalawamput tatlo ng Nobyembre taong dalawang libo at labing siyam, isa na namang undefeated record ang winasak nitong si Jimeno. Ito ay nang makasagupa niya ang Noy eleven zero na si Arnold Alejandro na isang Amerikano para sa isang eight round schedule super featherweight bout. Ang sagupang ito ay isa sa mga undercard ng rematch ng Wilder versus Ortiz na ginanap sa M G M Grand Arena, Las Vegas, Nevada, U S A. Sa unang round pa lang ay nakascore na agad ng knockdown itong si Jimeno matapos sumapul ang left hook sa mukha ng Amerikano.
And let me let me tell you.
Whoa! This oh, no! Down he goes! One shot, J eighty out of nowhere.
Nakatayo pa naman ito at nagawang magpatuloy matapos makarecover sa pagkaka-knockdown at nagawa pa nitong madomina ang sumunod na apat na round. Ngunit pagsapit ng round five ay dito na nag-umpisang maging agresibo si Jimeno na mahiya mo nakarobus at tongkat aling kalabaw. At sa hindi inaasahan, biglang nagpakawala itong si Jimeno ng isang solid right hook na tumama direkta sa nguya-nguyahan nitong si Alejandro. Kaya yun, bagsak ang Amerikano.
Oh!
I told you.
That was pathetic.
I don't think he's gonna get up, Felix. It's all over. John Jimeno, one punch knockout, flatlines Alejandro here at the M G M. Oh my goodness.
As we see here. Boom.
Ooh.
Down. That's it. He's out.
He's out. Oh man.
What a right by Jimeno. We told you he looked a little better in the fifth round.
Look at this. Bonk.
And down he went.
Sa pagkakataong ito ay hindi na nakatayo ang undefeated prospect at nakascore na naman itong si Jimeno ng isang upset sa ikatlong pagkakataon. Panalo ito via knockout sa round five.
I'm gonna do the same. I'm gonna go for knockout. I'm gonna punish my opponent. I just hope nothing bad gonna happen. He gonna walk out by his legs from ring, but I gonna gonna destroy and gonna smash him.
Yan ang mismong sinabi ng unbeaten I B F title holder noon na si Dick the Raging Bull Darchinyan sa kababayan nating si Nonito the Filipino Flash Donaire. Ang ibig sabihin ni Raging Bull, mga kaibigan dito, ay matutulad lang daw si Nonito sa nangyari sa kuya niyang si Glenn Donaire. Babasagin din daw nito ang panga, gilagi at nguya-nguyaan nito na talaga namang saksakan ng kayabangan. Na kung atin niyang matatandaan, noong taong dalawang libo at anim, naglaban si Glenn at Darchinyan kung saan natalo si Glenn matapos itong sumuko sa ika-anim na round. Ito ay dahil nabasag ang panga nito sa kanilang laban matapos masiko noong round three.
And He shakes it afterwards, landing those good straight left hands, and that one came back and nailed.
At mas lumala pa nang tamaan ng isang right straight noong round six.
There may have been a accidental clash of heads that created the jaw to be broken or the injury. And Tony Weeks said to Jim Gray that that
Samantala, isang taon lang ang nakalipas ay nabigyan ng pagkakataon si Nonito upang sumabak para sa isang world title fight. Ito nga ay nang harapin niya ang tumalo sa kanyang kapatid na si Dick Darchinyan. Samantala, todo cheer naman ang utol ni Nonito at mahiyamo sinalinan na kapangyarihan ng kanyang utol. Sa laban na ito ay hangad din ng Pinoy na maipaghiganti ang pagkatalo ng kanyang kuya sa kamay ng hambog na Armenian fighter at halatang parang gusto ng dikdikin na parang bawang ni Nonito ang pagmumukha nitong si Dick Darchinyan. Mula sa Super Flyweight Division ay bumaba itong si Nonito ng timbang patungong flyweight para lang makalaban itong si Raging Bull. Noong mga panahong ito, bit-bit pa ni Darchinyan ang malinis na record na dalawampu't walong panalo, dalawampu't dalawa dito ay tinapos via knockout at walang talo. Samantalang si Nonito naman ay may labing pitong panalo, sampu ay tinapos sa pamamagitan ng knockout at isang talo lamang. At halatang halata na bagitong bagito pa ito. Halimaw na maituturing sa flyweight division itong si Darchinyan noong mga panahong ito. Samantalang si Nonito naman ay hindi pa masyadong kilala at upcoming prospect pa lamang. Kaya naman sa kanilang sagupaan ay heavy underdog ang Pinoy fighter. Ngunit pagdating sa mismong laban ay tila naging kabaligtaran ang nangyari sapagkat si Darchinyan ang nagmukhang dehado sa laban imbis na si Nonito. Unang round pa lang ay nakailang beses nang kumonekta ang counter left hook ni Donaire sa pisngi ni The Raging Bull na mahiyamo tamang almusal ng kamao.
Either. There's a nice left, counter left hook by Donaire. The trick for Donaire was to counter well as Darchinyan came in, and for the
Ilang segundo bago matapos ang round three ay muli na namang kumonekta ang kaliwa ng Pinoy fighter at bahagyang nahilo si Darchinyan na animoy lasenggong tumagay ng Alfonsong hinaluan ng gin bulag lambanog na may Tanduay Ice na binuro dahil sa paggewang nito.
Oh, there's a good left hand that staggered Darchinyan. Remember, he's never been hurt or dropped in his career. Donaire sensing the moment. Darchinyan battles back. Donaire marching forward. Pacing is another hard left hand to the chin by Donaire.
Ironic that a left.
Tapos na sana ang laban dito mga kaibigan. Ngunit kinulang na rin sa oras kaya hindi na nagawang mag-follow up ni Nonito para tapusin si Bakekong. Kung sa mga previous rounds ay hindi tumatama ng malinis ang pamatay na kaliwang suntok ni Nonito, dito sa round five ay napuruhan na ng husto ang Armenian fighter matapos kumonekta ng solid ang signature counter left hook ni Nonito sa mukha ni Darchinyan.
Midway point of round five. There's the jab by Nonito Donaire.
Finish him.
That working well. Oh, oh, look out! Darchinyan down for the first time. Struggling to get to his feet. In terrible shape. It's all over. It's all over. Nonito Donaire has pulled off the monstrous upset in emphatic fashion.
Fatality.
Sinubukan pa naman tumayo ni The Raging Bull dito mga kaibigan. Ngunit dahil din sa tindi at lakas ng sinalo nitong suntok ay kitang wasak na talaga ito at hindi na kayang magpatuloy pa. Dahil dito ay tagumpay si Nonito na maiganti ang kanyang utol sa kamay ng hambog na si Darchinyan at naagaw pa nito ang I B F Flyweight title. At ang matindi pa nga dito mga kaibigan, dahil sa ganda ng knockout win nito ay itinanghal ito bilang two thousand seven Knockout of the Year at Upset of the Year ng The Ring Magazine.
Es puto Pacquiao.
Así es, pendejo. Así es, pendejo.
Pasmado bunganga mo ha. O ayan, T-Rex Arms combination, lamunin mo. Ayun oh, tawa pa lang yan mga kaibigan, ang sarap ng ambalusin at tsinilasin. Animoy unggoy na inurungan ng regla kung humalakhak itong mayabang at hambog na si Brandon the Punching Bag Rios. May pagpalo pa sa magasin ni Manny Pacquiao at ang angas ng buga-buga. Eh para namang gasulong korte ng pagmumuka. Sa video natin ngayon mga kaibigan, ating matutunghayan kung papaanong pinagmukbang ng kamao, palaparin sa suntok at gawing hulmahan ng batya ang pagmumukha nitong si Brandon the Punching Bag Rios ng ating pambansang kamao. Taong Nobyembre dalawang libo labing tatlo, ikinasa ang laban ng Manny Pacquiao at Brandon Bam Bam Rios para paglabanan ang bakanting W B O welterweight title. Una nang hinambalos ni Pacquiao ang pagmumukha ng kaibigang oso nitong mokong na to na si Antonio Margarito. Minura si Pacman at may pagtanong pa sa batang wala pa namang muwang kung sino ang mananalo sa kanila ni Pacquiao.
Who's gonna win? Pacquiao or Margarito?
Margarito.
Yeah. All right.
Yeah.
Who's that?
Margarito.
No, this guy.
Es puto Pacquiao.
Kumpiyansang kumpiyansa ito dahil ito daw ang pinakamatindi niyang training na naranasan sa buong buhay niya at preparadong preparado daw siya sa kanilang laban at alam na alam na daw niya ang pangontrang depensang gagamitin niya kay Pacquiao. Aba, ay tunay nga naman, pinaghanda ng kampo nila ang depensang gagawin nila sa atake ng ating pambansang kamao. Yun nga lang, nakalimutan ng kanyang trainer na sabihin kamay ang ipangsangga sa suntok ni Pacquiao. Kaya yun, pagmumukha niya ginamit niyang pangsalag. Kaya naman, matapos ang laban, tinubuan tuloy ng malaking kulane ang pagmumukha nitong si Antonio Margarito sa kanang pisngi. Anyway, to the rescue naman ng kaibigang oranggutan nito na si Brandon the Punching Bag Rios at ipaghihiganti daw niya ang huling saling lahi ng mga Meksikano. Subalit bago ang kanilang laban, maraming boxing fans ang nagpe-predict na gagawin lang daw siyang pang tune-up fight ng ating pambansang kamao at bubugbugin lamang ng walang kahirap-hirap.
Oo.
Gigil na gigil naman ang panga ni Rios at nagngangalit ang mga gilagid at sinabing hindi daw siya pang tune-up fight na boksingero at mas lalong hindi daw siya magiging punching bag o punching mitts. Bago ang laban, puro kabulustugan at talaga namang puro trash talk ang lumalabas ang nguya-nguyaan nitong si Rios. Tatapusin na daw niya ang naghihingalong karir ni Pacquiao at pagre-retire na ng maaga. Sa kanilang weigh-in naman, nagpasiklab na agad ang ating pambansang kamao. Mantakin mo ba naman, pinakitaan ng galawang Master Hokage ang mga boxing fans. Humarap ito sa magandang modelo na animoy gusto itong kalabanin ng banayad at dahan-dahan. Samantala, nagkagirian naman ang kampo ng training team ni Pacquiao at Brandon Rios dahil iginigiit ni Freddie Roach na tapos na ang panahon nila Robert Garcia sa paggamit ng gym dahil isang gym lang ang kanilang ginagamit sa pag-ensayo at may schedule talagang sinusunod at ayaw pa nitong magsialis. Nakapagbitaw tuloy ng di magandang salita si Freddie Roach kaya natadyakan ang tinanggal niyang dating conditioning coach ni Pacquiao nakakalipat lang sa kampo ni Rios. Samantala, ang mayabang at hambog na si Rios ay walang pakialam at dire-diretso lang sa pag-ensayo na imbis na umawat ay tuwang-tuwa pa na animoy unggoy na binatuhan ng lakatan na saging. Na mahiya mo may tililing, inuudyukan pa ang kanyang team na sige lang gulpihin nyo pa yung mga yan. Napailing na lang si Pacquiao sa interview tungkol sa nangyari at sinabing magrespetuhan na lang at magmahalan na lang. At nagsimula na nga ang laban. Ang twenty-seven na si Brandon Bam Bam Rios ay kumpiyansang kumpiyansa na pahihimlay na daw niya ang naghihingalong karir ng ating pambansang kamao at may pagsayaw pa ng buong tarat-tarat at talaga namang binobomba pang maigi ang mga kamay. Tapos pinangangalandakan pa na nag-training daw siya ng maigi ng limang buwan at sinunod daw niya ang lahat ng sinabi ng kanyang trainer. Kaya hindi daw uubra ang ating pambansang kamao dahil ito daw ang pinakamalakas na bersyon ng kanyang sarili at papatulugin daw niya ang ating pambansang kamao.
Tapusin! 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 Tapusin!
Round one. Gigil na gigil si Pacquiao at gusto ng dikdikin ang pagmumukha ni Rios. Pinalamon ito ng T-Rex Arms combination at nagmistulang unggoy nakakamenopause lang sa bagal ng kilos nito. Lahat halos ng suntok nito ay kumakalpot at ngingisi-ngisi pa na talaga namang parang may sayad. Round four. Dito na ginawang punching bag ni Pacquiao si Rios. Nagpakawala ito ng iba't ibang kombinasyon. Samantalang si Rios naman ay hinahamon pa si Pacquiao na sumuntok pa na sumuntok dahil nagyayabang pa ang pagmumukha nito na hindi daw siya nasasaktan. Round five. Tinamaan ng solidong left straight ang pagmumukha nitong si The Punching Bag. At sa sobrang kayabangan niya nito ay may pagbelat pa ito na parang batang nasaktan at sinabing hindi naman masakit. Ngunit mahahalata mo naman sa pagmumukha nito ang lakas ng suntok ng ating pambansang kamao dahil ito ay nagsisimula ng lumapad at nagmimistulan ng bilada ng daing sa lapad ng pagmumukha nito. Round seven. Pinaglalaroan na lang ni Manny si Rios at nagmimistulan ng punching mitts ang pagmumukha nito. At tulad ng mga naunang round, ipinapakita pa rin nito na hindi daw siya nasasaktan kahit bukol-bukol na ang pagmumukha nito at nagmimistulan ng hulmahan ng bagong disenyo ng kalandiuling ang pagmumukha nito. Round nine. Pinilit na ni Rios sugudin si Pacquiao, ngunit talagang hindi pa rin siya makatama dito at bilang ganti, pinagmumog ito ni Pacquiao ng kamao. Humihiling na rin ang mga tao na tapusin na ni Pacquiao si Brandon the Punching Bag Rios.
Tapusin! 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 Tapusin!
Buong laban ay binugbog lamang ni Pacquiao itong si Brandon the Punching Bag Rios at binusalsal ang lahat ng pangtatrash talk at pangbabastos na pinagsasabi nito bago ang laban. Kaya ang ending, siya ay nagmistulang unggoy na may beke na may dalawang ketong sa pisngi at ang lahat ng sinabi niya bago ang laban ay kanyang nilamon ng buong buo. At ang nakakatawa pa nito, hindi daw siya naging punching bag, sabi niya sa interview. Eh siguro nga hindi siya naging punching bag. Hindi naman siguro halata sa pagmumukha niya.
You said before the fight, hey, I'm not gonna be a punching bag. I have skills. Do you feel you proved something with this fight going the distance with Pacquiao?
What do you think, man? You don't want to ask the question. What do you think? You was watching it. You think I'm a punching bag?
I don't think you're a punching bag. I think you're incredibly determined.
Nah, nah, that's not the answer I asked. What, what do you think?
I just said I don't think you're a punching bag. I think you're very determined.
You, you, you answered the question then.
Tapos patawa-tawa pa bago ang laban, napakalakas pang mang-asar. Ayun ang ending, atungal itek ang kinalabasan.
I trained my ass out to win, you know? I fucking five months.